Diba? Sino kamukha mo?
Wala.
Wala kang kamukha?
Wala.
Hindi mo ako kamukha?
Hindi ko alam. Sila na magsasabi.
<laughs> Hi guys! For today's video ay magpapabangs ang aking naksie. Siyempre, sino magugupit? Ang mama! <laughs> Hihiwain natin yung kanyang buhok. <laughs> Konti lang daw.
Ano baka po, baka mamaya umano na.
Wala pa nga eh. Oo, ka. Wala kang yung ano.
Yung ano.
Hmm.
Kapag mo
Yan. Huwag mo takpan.
yung ano.
Hindi. Sabi mo, face reveal ka na.
No.
<laughs> Face reveal.
Baka naman nila.
Gay, huwag kang ganyan, ganyan. Yan. Straight ba? Straight?
Ay, hindi.
<laughs> Pikit.
Mama, kaya hindi ko.
Huwag ka kasi mag-ano. Ginajudge mo agad yung ano ko.
Hmm. Tapos hindi pala pantay, no?
Wait lang kasi.
Aray ka. Hmm.
Hmm. Wait lang, di pa tapos. Oh, wait ka.
Ma, natatakot ako.
Ba't ka natatakot? Mama mo ko.
Eh, baka mamaya, ma baka mamaya magupit mo yung ano ko eh.
Wala kang tiwala sa akin.
Kilay ko eh.
Gugupitin ko ba yan?
Baka pa. Alam ko. <laughs> Mama naman!
<laughs> Tingin.
Ano ginagawa mo?
Wala pa nga eh. Oo, ka. Huwag kang ano. Pikit.
Yan.
Narinig ko. Ano yan?
Straight na ka. Anong iksian ko pa?
Huwag na!
Oh. Huwag kasi malikot.
<laughs>
Di pa nga tapos eh. Uuwi ka eh. Sama na.
Ano tatanggalin mo? No.
Oh. Mm. Ayusin mo kasi yung mukha mo. Yung mukha mo yung hindi ayos.
Ano ba ganyan? Ang pangit.
Ganyan pa ganyan mo.
Ha? Ganyan.
Ganyan.
Ano ba? Hmm. Bantag na lang.
Hmm. Diba?
Hindi halata.
Huwag mo ga- ganyan mo kasi pinapakita mo eh.
Eh, eh, gaganyan nga, oo.
Oh, diba?
Diba? Hindi halata.
Hmm. Tapos i-ano natin plancha, ganyan, ganyan. Yan lang! Hmm.
Kita mukha mo.
Hindi ah.
Kanina.
Wala yun.
Mama, ito lang siya yung ano. Kukuha na ba sa kanina? Hmm.
<laughs> Wala nga, O A ka.
<laughs>
Wala pa nga ang O A.
Bakit ganyan ka ko pa ganun?
Asa na yun? Paano ba pa ganyan? Tangay, hindi ganyan. Napapanood ko eh.
Ano pa isang
Aray. Ah!
Ah, dapat mahina lang. Hindi yung sobrang ano.
<laughs> Ano yun?
Ganyan. Ah, yan. Ganun lang. Kasi kanina sa akin binabad ko.
Bakit? Ano ginawa mo?
Diba ganyan, ganyan. Tapos ginanyan ko, dinadahan. Dapat mabilis pala. Ito, ganyan.
Aray ko!
Yan. Ah,
Ba't wala sa gitna?
Dito kasi, oh, meron siyang gitna. Hindi mo lang nakikita. Ayun, oh, may isa.
Ah, dito lang eh.
<laughs>
Baka pumunta dito sa taas ng gulat. Aray ko. May pasok sa loob.
Hmm. Diba? Sino kamukha mo?
Wala.
Wala kang kamukha?
Wala.
Hindi mo ako kamukha?
Di ko alam. Sila na magsasabi.
<laughs>